Okay, meron na tayong click na dinala uli mga sir. Click natin. Click 150.
Palit na rin yung fuse. Tapos bago na rin po yung battery.
Battery. O, sige, baba muna natin. Baka may dumaan dyan ano, sasakyan. Dahan-dahan ha, baka magasgasan yung sasakyan. Buhat, buhat.
Dandahan lang kasi yung taas.
Yan, sunod-sunod yung ano, yung click natin mga sir na gustong magpalamig sa loob ng sasakyan.
Buhat ah. Buhat, buhat.
Up.
Sige pa. Dulo pa.
Diba, diba, diba? Okay, up. Tagla, ito sa unahan.
Sige, bawa na, bawa.
Ano sabi, iwan mo muna to? O, hintay mo? Hintay mo? O sige, ihanap ka na lang ng parkingan mo. Kahit doon sa basketballan. Huwag dyan kasi mayroon mga parking dyan. Igilid muna. Yan, ito yung binaba mga sir. Kasi yung problema nito, ayan. Yan, goods naman daw yung battery. Kaso problema natin, ayan, naka-on yung susi, kaso walang panel. Kaya ito troubleshoot natin yan, step by step. May pasok na lang sa loob. Pagkatapos ng ating ginagawa mga sir. Ayan, meron pa tayong ginagawa. Kaya maya maya natin ipasok. Okay, ayan na. Tanggalin natin yung battery para ma-check natin. I-test light natin. Gamit tayo ng test light. After natin dyan, kasi yan muna talaga yung ating uunahin kapag once na nagto-troubleshoot tayo, yan yung ating inuuna sa battery. Check natin muna yung battery. Okay. Tapos i-test light mo na yung ano, mga fuse.
Positive daw ano. Ano negative?
Na. Sige, i-test light mo. Sa kabila. Yan. Dapat may ilaw lahat yan. Sige. Sige. Yan, titest light mo natin yung mga fuse niya mga sir. At check natin kung busted ba yung fuse or hindi. Yan, 25 ampere. Okay. Ayan. Okay. Tapos, isusunod natin yung ano, yung fuse na maliit. Yung relay pala, yung relay na maliit. Yan, tatanggalin natin yan. Ayan, ito yung kanya mga sir. Test tayo. Para ma-check natin. Ganyan kasi tayo mag-check mga sir pag ano. Okay, parehas, wala. Yan, naka-on na. Yan, wala pa rin. Kaya matic. Tatanggalin natin yung headlight na. Check natin yung sa, ano, sa susian niya.
Buti na sa kinidang ko.
Ayan na, tanggalan na natin yung pairings. Ito troubleshoot na natin to. Mag-start muna tayo sa susian niya. Yung socket, tignan natin kung nagko-corrosion. Okay, ito. Yung isa. Kapag tinignan mo yan sa likod, ang kulay ng wire niyan, basta. Ayan, yung kulay pula. Yung positive. Tapos i-test light natin. Kung mayroong supply, dikit natin sa ground kasi yung i-test light natin yung positive. Hawakan mo. Yan, positive itong i-test light natin. Okay, meron naman siya. Yan, lagyan natin, lalagyan natin ng hibla ng wire to. Kasi na-test light natin. Dito naman mga sir, kapag once na test light nyo yan at hindi umilaw, i-check nyo dito. Hanapin nyo yung kulay pula din dito. Ito, to. Yan. Meron siya dito. Hanapin nyo dito yung kulay pula niya. Ito, to. Yan. Titignan nyo dyan mga sir. Okay, yan muna yung gagawin natin. Lagyan natin ang wire. Itong socket na to. Ayan, nalagyan ko na siya ng hibla ng wire mga sir ha. Ayan, tapos ibabalik natin uli. Testingin natin. Isuksok mo. Medyo tumigas na. Dahil naglagay tayo ng hibla ng wire. Tapos susi natin. Tingnan natin kung magkakaroon ng reaksyon yung panel niya. Ayun nga, nagkaroon na siya ng reaksyon yung panel. Ibig sabihin, nagkaroon lang ng problema or nag-corrosion lang yung pinakasusi niya, yung socket. Kaya dapat aware kayo doon mga sir ha. Ayan, start na. Ganun lang gagawin nyo. Basic lang to mga sir kapag ka once na nagto-troubleshoot kayo. Basta pinaka-importante, wala siyang check engine na lumalabas dyan. Kasi meron din akong troubleshoot na isa. Ito to. Meron din. Kasi ito, totaling short circuit to. Umuusok yung ano. Meron siyang check engine. Ganun lang gagawin nyo mga sir. Dahil sa katagalan din kasi ng motor natin, lalo na kung FI yung motor ninyo, ano na siya, talagang magkukorrosion yung wire.
Ang huli yun, no? 32 sir, 34.
Tapos, kung sakaling bubuksan nyo na siya, itong holder ng wire natin, lagyan nyo ng kwan yan, para hindi niya sirain or hindi niya ngatngatin to dahil isa yan sa mga pagkakasira ng ECU. Yun, ganoon lang yung gagawin nyo mga sir. Ibig sabihin, wala tayong pinalitang pyesa. Kumbaga, nag-corrosion lang talaga dito.
Ayan. Kaya ibabalik na natin yung ano, yung original niya kasi bago-bago pa to. Papansin nyo, bago yan. Ano lang gawin nyo mga sir kapag ano, magto-troubleshoot kayo. Okay, babalik na natin. Tatanggalin na natin to, balik na natin to yung ano niya. Tapos yung clearings, babalik na natin. Kasi goods na. Ayan, oh. 14.3. Doon naman sa mga nagtatanong kung paano pataasin to, i-check nyo lang tong ito. Tapos yung sa susian, check nyo yan. Tapos yung negative dito. Hindi ko na ginalaw to kasi mataas na yung ano niya, 14.3. Maganda po yan. Okay, balik na natin yung flarings. At isasakay natin ulit sa sasakyan. Ibalik natin ulit, sasakyan mo. Ah, sige. Okay, ito na mga sir, na ibalik na natin yung flarings. Okay, panel mo muna. Okay, ayan ah. Nagkaroon na siya ng panel kaagad. Ayan oh. Tapos, isasakay natin ulit ito. Kasi may dalang sasakyan si sir at wala naman siyang kasama. Kaya tutulungan natin isampa uli. Kasi mahilig itong click na to. Sumakay. Gusto mo mag-aircon. <laughs> Kaya sasakay natin ulit mga sir ah. Ayan, mandar na. Yan lang gawin nyo mga sir kung sakaling na-encounter nyo to. Yun, step by step muna kayo. Huwag muna kayo magbase kaagad doon sa susian. Baka mamaya fuse lang. Minsan, nasa susian, yun pala, andun din doon sa sakit ng battery harness natin. Isa rin po yan mga sir. Basta step by step. Lahat ng positive, yung kulay pula na wire, it is light nyo yan. After nyo doon sa battery. Kaya ito, sasakyan natin. Okay, labas natin.
Okay muna namin.
Yan, isasakyan natin ulit sa sasakyan. <laughs> Mag-i-aircon na naman yan. Yan, yan, yan. Buti na lang.
Huwag mo muna Dalawa, dalawa tayo dito.
Malaki yung sasakyan ni sir. Ayan, binalik natin uli.
Oo, ito. Angat mo konti dyan.
Dili, dito sa likod, sa likod. Sa baba mo na lang yan, sir.
Baba mo.
Baba mo na lang yan. Tapos bunobela ka na lang. Ayan. I-guide mo na lang sila dyan. Ayan. Buti na lang, malaki oh. Kahit hindi natanggalan yung box. Ayan, dito na nagsisimula yung ating, or dito na pala ano, matapos yung vlog natin mga sir. Ayan, ganun lang gawin nyo mga sir kung sakaling ano, ganyan yung problema ng motor nyo.